O, idol, buti nandito ka.
Bakit, idol? Ba't, idol?
Magkakapira ka ngayon, idol, kapag nasagot mo yung tanong ko.
Oh, idol.
Ah, one hundred lang naman eh. Yan oh. one hundred. Oh. Nagkakapira ka na ba ng one hundred? Di pa?
Hindi pa, idol.
Oh, ito. Magiging sayo to kapag nasagot mo yung tanong ko. Oh, ito. Anong sagot mo?
Wala.
Bakit wala?
Wala ka pa man tanong.
Ay, oo nga no. Wala pa pala akong tanong. Okay, ito na yung tanong. Anong bunga na kapag binalatan mo yung bunga, iba na yung pangalan niya?
Apple.
Apple. Pag binalatan, oh, apple pa rin.
Apple pa rin.
<laughs> Apple pa rin eh. Oh, ano, mali, mali. Oh. Ano?
Bayabas.
Bayabas, pag binalatan, bayabas pa rin eh.
Bayabas pa rin.
Mali, mali. Ayusin mo, one hundred to. Anong bunga?
Grapes.
Grapes, pag binalatan,
Grapes pa rin.
grapes pa rin eh. Mali.
Strawberry.
Strawberry, pag binalatan, bayabas.
Strawberry pa rin.
Strawberry pa rin eh. Mali.
Blackberry.
Blackberry, pag binalatan, whiteberry.
<clears throat> Blackberry pa rin.
<laughs> Ha? Blackberry pa rin eh. Uh, anong langka pag binalatan?
Langka. Langka pa rin.
Hindi, pag binalatan yung langka, ano na? Oh, langka pa rin eh. Mali. Anong bunga kapag binalatan, iba na yung pangalan? Tingnan mo kasi ito para mangga.
Mangga.
Pag binalatan, mangga pa rin eh.
Mangga pa rin.
Mali. Oh, one hundred yan oh. <laughs> one hundred yan. Dami mong bili nito. Oh, makabili ka na nitong checks. Oh. Anong bunga na kapag binalatan, iba na yung tawag, tawag sa kanya, iba na yung pangalan.
Hmm.
Hmm.
Hindi ko na kasi naaalala yan.
Isip, isip. Banggitin mo lang mga prutas o mga bunga.
Alatiris.
Alatiris, pag binalatan, alatiris pa rin eh.
Alatiris pa rin.
Mali.
Kurumbot.
Mali. O, nandyan, nandyan na naman yung kurumbot. Ano yung kurumbot?
Bilog.
Bilog. Ano yan? Ilocano?
Oo.
Oh, hindi ko nakita yan.
Hindi, Tagalog pa rin.
Tagalog, kurumbot. Pag binalatan, kulubot.
Kurumbot pa rin.
<laughs>
Kurumatis.
Rumatis. Pag binalatan, hmm, mali, mali.
Kurumatis pa rin.
one hundred. Sayang ito, idol. Sayang to. one hundred, oh.
Inyog.
Niyog.
Oh.
Pag binalatan,
Niyog pa rin.
niyog pa rin eh.
Saging.
Saging. Pag binalatan yung saging, saging pa rin eh. Mali. Anong bunga?
Dalandan.
Dalandan. Pag binalatan, dalandan pa rin, idol eh.
Dalandan pa rin.
Oh.
Anong bunga kapag binalatan, iba na yung pangalan niya? Bunga ha, avocado.
Avocado.
Pag binalatan, avocado pa rin eh.
Avocado pa rin. <clears throat>
Hmm. Oh, sayang ito. Tingnan mo kasi oh. Oh, di ba? Oh. Sa'yo na to. Oh, ano? Anong bunga?
Um, papaya.
Papaya. Pag binalatan,
Papaya pa rin.
oh, papaya pa rin eh. Oh.
Puso.
Puso. Oh, bunga pa rin yung puso, di ba? Pag binalatan, puso pa rin eh.
Saging.
Ha?
Saging.
Puso. Pag binalatan, puso pa rin.
Ay, oo.
Oh. Hmm. Mali.
Um,
Isip-isip. one hundred yan, oh. Bago yan, oh. Galing pa to sa bangko eh. Anong bunga kapag binalatan, iba na yung pangalan? Oh. Ano? Anong bunga?
aha! Palay!
Palay.
Kapag binaltan, oo, kapag binaltan, bigas!
Bunga ba yung palay? Palay. Bunga, no? Palay, pag binalatan, ang tawag niya, hindi na palay, di ba? Bigas na.
Oo, bigas na.
Ang galing mo, ah.
Woo!
Ayos, ah.
Eee! Oh, ayan, idol, oh, makakabili na ako ng chicks.
Bibili ka ng chicks?
Pang-ulam ko. Oo, idol.
Galing, ah.
Ulam.
Galing, galing. Palay.
Kanin.
Tama mga idol, palay. Kasi pag binalatan, bigas na ang tawag. O sige, paano, ha?
Woo!
Tutulog na ko.
Sige, idol.
Ha?
Iyak. Sa iyo.
Eh, salamat ha.
Oo, idol.
Sa, sa uulitin.
Oo, ulam.
Oo. Sige, tulog ako.
<laughs> No, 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 no. <laughs>